Papunta kami ngayon ni Papzy sa bayan. At titingin kami ng ibang materyales. Half day lang kami ngayon, guys. Half day yung mga trabahador namin. Yung iba kasi pupunta pa sila sa ano, sa bukid.
Okay.
<laughs> Oo. Kasi taniman na ngayon, nag-, nagsisimula na. Kaya half day, nakadalawang araw na kami na nag-half day lang sila. Unti-unti yung paggawa namin ngayon, guys. Hindi naman siya biglaan. Kasi tag-init plus ano din, mm, maulan, mainit, maulan, ganyan.
Ulan.
Pag walang ulan, napakainit. Kapag mainit, bigla namang uulan. <laughs> Inabutan na kami, guys. Kasi nung nakakaraan eh, wala ding magtatrabaho kasi. Kaya naantala na rin yung pagpapagawa namin. Pero ngayon, may nakakausap naman kami na ano, nagagawa. Lalo na dun sa ano, sa pagkabit ng steel matting. Meron na magkakabit. Basta pray lang tayo. <laughs> Makahanap din tayo niyan. Ayun nga, nakahanap na nga din si Papzy. Sa tulong ni ano, sa tulong ni Randy. Ayun. Tapos guys, ah, yung nagawa nila ng two days, hindi ko na vlog yun. Kaya medyo ano, medyo mayroon na naman tayong update. Meron na namang nagawa. Yung mga poste-poste natin. Sa ako na lang ipapakita sa inyo pag nagpunta kami ni Papa ng bukid. Ah, bukas, may pupuntahan ba tayo bukas?
Bumili kami ng materyales.
Ay, oo, sila bibili.
Kakambas tayo.
Mm-mm. Magkakanvas kami, tapos bibili sila ng materyales nga pala bukas. Tapos magkakanvas pa kami. Para sa, kasi bukas Friday. So Saturday, kung gusto niya mag-start ng Saturday, mag-start siya ng Saturday. Pero kung anong gusto niya ng Monday, so Monday na lang siya. Ganon. Magsisimula. Okay din naman kung Monday, ano hal?
Hmm.
Para mapahinga din tayo. Sobrang pagod din kasi guys. Pag napagod din ako, mag-isa lang ako dun sa bahay. Trabaho ko lahat. Pagluluto, linis, ganyan. Dun sa ating mga bebe loves. Yan nga pala. Naiwan sila ngayon. Ayaw naman sila isama ni Papa. Kawawa naman. Ngayon lang sana uli sila makakalabas. Ginagawa din yung kalsada dito?
Oo, oh, yun dyan.
Hmm. Puro kabit, tanggal, kabit. Ano ba yan?
Dito kami ngayon sa ano, sa bilihan ng bakal. Wholesaler sila. Ayan. Dito sa may highway, sa palabas na ng ano, ng bayan. Dito bumibili si Papzy kasi dito yung mura yung bakal. Merong ano, merong isang mura. Pero ano naman yun, mm, ang tawag niya doon eh, kwan. Mura nga, pero maninipis. <laughs> Kaya dito nasubukan niya yung mga una niyang binili na bakal. Dito siya bumili. Tapos, ah, ayun pala oh, yung ano, yung flat sheet na ano, na iron. Ayan, yun, yan. Dito nga pala nakakabili oh. Yung ilalagay sa gate, ganyan kung gusto mo lagyan. Ayun yung mga bakal nila. Yan. Mura dito eh. Pwede kang bumili lang ng kung ilang meters lang o kaya piye. Feet ang bibilin mo. Pwede nilang ano, ayun o, nagpuputol siya ng bakal. Marami dito bumibili guys. Hindi nga lang sila nagde-deliver. Yan yung mga kolong-kolong na tricycle, yung ganyan. O kaya mga kuliglig. Ganon. Yan ang mga sinasakyan na arkila ka ng ano, kuliglig. O kung may kakilala ka, hihiram ka, ganon. Tapos, ayun siya, mga pintura. Yung pintura, iba yung pintura na pinapabili sa amin eh. Para maganda ang kapit. Hindi yung pag naulanan eh, magbabakbak na kaagad. Tapos, meron din kaya silang stainless dito. May tawag sila eh, yung flat iron, sabi nila. Ewan ko na <laughs> ano sinabi ni Manong kanina. Mga yero dito din. Mura din yung yero nila. Ang laki kasi ng warehouse na ito eh. Hanggang doon sa likod. Ayun na si Papa. Tingin-tingin na siya. Magastos guys ang magpagawa. <clears throat> Yung bakod namin, three hundred, mahigit three hundred na yung nagastos namin. Ma, akala mo lang eh madali lang, tas akala mo <laughs> hindi ganun kamahal. Pag inestimate kasi nila, estimate lang naman yun. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na naka-fix na doon kasi pwedeng may kulangin, pwedeng sumobra. Pero kalimitan kinukulang kapag ano, mga estimate lang. Nung pinag, nagpa-estimate kami nung una, two hundred seventy sabi, buo na yun. Meron na siyang gate. Pero ngayon, naka three hundred plus na kami. three hundred seventy na yata, three hundred sixty.
Plus yung pagkabili pa namin dun sa lupa. <laughs> Ang laki na ng nagastos doon. Hindi pa, wala pang bahay yun guys. Pero plano namin ni Papa. Kasi gusto ni Ate Cheng yon up and down na bahay. Pero nakikiusap kami na ano na, yung maliit lang, mababa lang. Kasi kung kami din lang naman ang titira doon ni Papa, mahihirapan na kami. Yun nga lang ano, yung doon sa bahay namin, di ba, yung pagbaba ng hagdan, merong isang step na ganon. Ah, medyo na si Papa pag umaga nahihirapan pa doon na ano. Eh, pag mara, pag, paghagdan, <clears throat> excuse me po, paghagdan talaga, mahirap na yun, mahihirapan na kami ni Papa magpanik-panaog doon. Tapos alam niyo ba kaninang umaga nga pala, na disgrasya ako. Kasi tuyo naman yung nakita ko dun sa may hagdan. Akala ko ano siya, safe na siya. Dala-dala ko dito sa kaliwa yung ano, yung, yung basket ng ano, ng muffler. Tapos dito sa kabila yung mop. So, paghakbang ko na ganyan, dumulas yung isang tsinelas ko. Yung palang tsinelas, kasi siguro kagabi, nagbanlaw kasi ako doon ng ano, ng mga basahan ng mga baby loves. Tapos, siguro na-stuck doon sa ilalim ng ano, ng tsinelas ko. Natuyo na yung ano, natuyo na yung sahig. Pero yung doon sa yung tsinelas, yung ilalim ng tsinelas, yun ang basa pa. Kaya pagkatapak ko na ganyan, na-slide. Mag-split sana ako, pa-split ako eh. Buti na lang naikalang ko na ganyan yung ano, yung muffler. Hindi na tuloy, pero bumagsak pa rin ako. Ang hirap talaga guys pag may edad ka na. Tapos ganon, yung madudulas, ganyan. Mahirap. Kaya pinahilot ko kaagad kanina. Ayun, sabi ni Ate Ribing na ano daw yung ugat ko. Namagana kasi kaagad guys. Naramdaman ko dito sa balakang ko. Buti pinahilot ko <laughs> kaagad. Sabi nga ni Popsy, sasama na ako kaagad sa kanya. Eh, sabi ko, alam ko pag yung masama yung kondisyon ko talaga, talagang magpupumili talaga ako na pupunta na magpahilot. Ayun, syempre mabigat ako guys. Ganun. Nasabi ko lang <laughs> naman. Yung mga ganyan eh, nabiglaan eh. So daan kami dito guys sa ano, Save More. Bili lang kami ng ano, ng manok nila Sky. Dito ka na lang sa gilid, dito ka lang naman. Ang hirap ilabas eh. Yan. Pauwi na kami guys.
Kakasagabal sa'yo? Hindi naman. <laughs>
Bukas pa kaya nga dito yung
Alin?
Cebuana dyan.
Try mo. Tingin ka sa left and right mo man. Daming sumisingit na ano eh. Motor. Masyado mabilis yung tricycle sa susunod. Ah. <laughs> Ang liit naman. Ay, oo nga, no? May Cebuana dito. <laughs> Ang liit. Ayan si Papa. Thank you, Kuya Dongdong. Thank you, anak. Ayan na si Papa. Eto guys, itong vlog na ito, baka abutin pa ito ng ano, two days pa uli. Bago ma, ano, bago ko ma-upload. Kasi nasira yung aking ano, desktop. Ah, maaliwalas na dito. Tinanggal na nila yung kwan, ano.
Gubat ka.
<laughs> Yung kawayan. Tapos, usong-uso na ngayon guys ang ano, ang barbecue.
Maraming matakaw sa barbecue na ngayon.
Hmm.
Ayan, barbecue natin.
Hmm. Meron pa nga tayo dun sa freezer, di ba?
Meron ka pa. <laughs>
Meron pa. Hindi pa na, ano, naiihaw.
Paihaw mo na mamaya. Uy, hito. Inihaw na hito.
Ayan na yung ano, barbecuehan natin. Wala na, naluma na siya ni ano eh. Sarap na suka ni <laughs> nila Dina eh. Daming customer. Oh. Bilis maubos dyan guys.
Mm-hmm.
Sarap kasi ng barbecue din nila. Ay. Oops.
Hey!
Uy, siya nga.
Pumasok!
Hi guys! Nandito kami ngayon sa bukid ni Papa. Mm. Nagmimerienda. Barbecue. <laughs> Mm. Mm. Ito yung binili namin kahapon pa guys. Ay, nung isang araw pa. Nilagay lang namin sa freezer. Hindi namin nakain. Kain tayo. Yeah. Ayusin natin. Oops. Wait lang po. Ayan. Kain. Masarap pa rin yung laman.
Pa naman.
Mm.
Ay, sa baso natin yan.
Mm-mm. Dala akong spoon.
<clears throat>
Sarap. Mm.
Hmm.
Sarap.
Mm, nako, pampus yung pare.
Mm. Matigas ba?
Hindi na.
Mm.
<clears throat> Tapang ang suka. <coughs>
Sarap humigop yun. Mm.
Higop-higop tayo guys. Sa bukid.
Kakasamid.
<clears throat> Nasamid ako.
Sarap. Narinig niyo yun? Yung ingay ng ibon. Oh, <laughs> huni ng ibon.
Hindi ba nagdilig ka kanina?
Oo. Gumanda na yung mga halaman, oh.
Hmm.
Ang hina naman yung ilaw na yan, oh. five hundred watts. Pero ganyan lang. Ha? Ang hina, oh. Malakas na ba yan?
Hmm.
Eh, yun, eh, five thousand watts yung andun. Ay, three thousand watts.
Asa na? Barbecue. three thousand?
Oo, three thousand watts.
Mas malakas yan dyan.
Kaya nga, dapat pala dinala natin.
Saan mo nilagay yun?
Ilagay muna natin pansamantagal dito, oh. Para may ilaw dito.
Dito. Mm-hmm.
<laughs>
Dito natin install na yan. May ano tayo oh.
Ayan. Ha?
May tubo.
Ay, oo nga, no? So, madilim na, guys. Hindi nyo na ako makikita. <laughs> Pauwi na rin kami ni Papa. Nakapagdilig na rin. Ayan. Madilim, madilim, madilim. Let's go na. Bukas na lang po yung update natin dito sa ano, bukid.
Pawis na pawis. Nandito na kami sa bahay, guys. Yung binili namin kanina sa bayan. Akala ko naisilop na ni Papa. Tinapay. Tapos, juice. Akala mo ang daming binili, ano? Peanut butter. At saka, <laughs> nagaraya. Bumili din ako, guys, ng hotdog, ganun. Tsaka, isang kilong karne. Yun lang. <laughs> So, ayun guys, maaga kaming kakain ngayon ni Papzy. Maaga kami makakapagpahinga. Ay, mag, ano pa pala kami, magsasampay pa kami ng mga ano nilabahan namin. <laughs> Naglaba ako kanina guys para ma-, ano, ngayong gabi bago kami ano pumasok sa kwarto, magsasampay na kami. So ayun guys, bukas na lang ng umaga kasi maaga, wala silang trabaho bukas, bibili ng materyales na si Papa. Kanina nag-ano kami, nag-canvas kami kung saan mura. Yun, babalikan na lang nila bukas, bukas ni sasamahan siya ni Randy. So merong mga mura, meron ding mahal, meron doon sa isang tindahan, ah, mahal siya, doon sa kabila naman mura yung bakal. So gano'n na lang gagawin nila Papa, at least nakapag-canvas na kami. So happy lang guys. <laughs> Kasi kahit papaano, yun nga, nasabi ko kanina, na unti-unti na rin namin ni Papzy. Kahit na yung mabakudan lang natin, ang mahalaga kasi doon yung pag nagtanim kami, secured yung mga tanim, hindi masisira, hindi papasukin ng mga ano, hindi papasukin ng, ah, kambing, ganyan. Kasi yung kambing talaga guys, ubusin niya talaga yung mga dahon-dahon. So ayun, abangan po ninyo yung mga susunod pa namin gagawin. Pero ganun pa rin po, paunti-untiin pa rin po namin ni Papzy. So maraming salamat po guys. Hi Nanay Tess! <laughs> So ayun, Ate Beth Laluz, hello sa iyo. Ayan. Ah, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papzy. And we'll see you again tomorrow. Bye, beautiful people.